Ang babaeng anak ng Monaco heiress na si Helene Pastor ang maaaring naging mastermind sa kanyang pagkamatay. Ang anak na babae ng pinakamayaman na babae sa Monaco ang pinagsususpetsahang mastermind ng assassination ng kanyang ina. Pinag-utos di umano ng fifty-three-year-old na si Sylvia Pastor at ng kanyang asawang si Wojciech Janowski ang dalawang Italianong hitmen na barilin at patayin ng seventy-seven-year-old na si Helene Pastor noong May six. Kakadalaw lang ng billionaire heiress sa kanyang forty-seven-year-old na anak na lalaki sa isang ospital sa Nice, France nang binaril ng isang gunman ang passenger side ng kanyang sasakyan. Pagkatapos ay binaril ng gunman ng dalawang beses ang driver. Sumalampak ang patay na driver sa kotse na umandar hanggang sa tumama ito sa traffic barrier. Ang hitman ay tumakas sa isa pang kotse na may driver. Ayon sa mga saksi, gumamit ng pump-action shotgun ang hitman na bumaril ng mga shell na may mga metal pellets. Makalipas ang dalawang linggo ay namatay si Pastor na tinamaan ng maraming beses sa kanyang mukha at dibdib. Ayon sa mga French prosecutors, dalawampu't tatlong tao ang kanilang naaresto para sa double murder. Kabilang narito ang dalawang pinagsususpetsahang hitman at ang anak at manugang ni Pastor na pinaghihinalaang mastermind ng lahat ng ito. Si Pastor ay isa sa pinakamayaman na tao sa Europe. Ang kanyang estimated net worth ay nineteen billion euros. Maraming prime properties ang kanyang pamilya at matagal na nilang kaklose ang royal family ng Monaco. Napalaki ni Gildo Senior ang kanyang kayamanan noong sixties nang nabigyan siya ng pahintulot ng royal family na magtayo ng mga high-rise buildings malapit sa seafront.